Yes po, muli po isang magandang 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 araw po <laughs> sa ating lahat, mga kabarangay. Sa mga naiinip po kung kailan ba talaga ang barangay at SK election, magbilang na po kayo. 370 days na lamang po, mga kabarangay. Opo, mga kabarangay, sa mga nagtatanong po kung kailan po ang barangay at SK election, so pwede na po kayong magbilang ng araw mula po ngayon. 370 days na lamang po at magkakaroon na tayo ng barangay at SK election. Yan ay kung madideklara po na constitutional ang RA 12232. At syempre po, bago ang lahat, ako po ay nag-aanyaya sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking channel. Kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe, pakiclick po ang notification bell at all para palagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Eh baka po nagtataka yung iba, bakit ko sinabi 370 days na lang at barangay at SK election na. Ngayon po ay October 28 na po tayo. 29, 30, 31, 1, 2. So, yan po, mga kabarangay, dahil ang RA 12232 po ay nagtatakda ng halalan sa November 2, 2026. At kahit nga po yan ay nakapetisyon, mga kabarangay, <laughs> dahil po walang binababang status quo ante order o wala rin pong binababa ang Korte Suprema na TRO, ay patuloy po na yan po ang umiiral. At yan po ang sinusunod po ng COMELEC. Kaya mula po sa araw na ito ay 370 days na lamang po at barangay at SK election na. Marami na po sa ating mga kabarangay yung mga nag-uuwian na sa kanilang mga probinsya. Ito po ay para po sa darating po na Undas or sa English po yung All Saints Day at yung pong tinatawag po na All Souls Day. Yes po, yung November 1, yung po ang Undas o All Souls Day. Araw po ng mga kaluluwa at kinabukasan po ay parang tinatawag po na All Saints Day or araw ng mga banal. Yan po yung mangyayari sa susunod po na taon, November 2, 2026. Magkakaroon din po ng mga ganyang pagkilos, mga kabarangay, mag-uuwian yung ating mga kabarangay sa kanilang mga probinsya. At yan po ay election day. So, isa po sa mga argumento, naging argumento po nitong si Attorney Macalintal na hindi pinag-isipan itong Itong RA 12232 na ito dahil itinakda po ang halalan November 2, 2026 at iyan po ay araw ng mga banal or All Saints Day. So, sinasabi po niya na busy yung ating mga kabarangay. Yung iba nga ay magpupunta, uuwi sa kanilang mga probinsya. So, yung iiwan po nilang barangay na kung saan po sila nakarehistro ay baka hindi daw po sila makaboto. So, isang argumento po na hindi po natin alam kung pinakinggan, kinatigan ng Korte Suprema dahil hanggang sa ngayon po ay wala pa rin desisyon ang ating mahal at kagalang-galang kataas-taasan po na Korte Suprema patungkol po sa usaping ito, mga kabarangay.